Aga Muhlach at Janice de Belen, nagkita muli sa burol ni Mother Lily. Nagkita muli ang dating magkasintahang sina Aga Muhlach at Janice de Belen sa burol ni Mother Lily Monteverde, na nagdulot ng nostalgia sa kanilang mga tagahanga. Ang makabagbag-damdaming sandali ay nakuhanan at ibinahagi sa Instagram ng manager-producer na si Popoy Caritativo, na nagbalik-tanaw sa kanilang nakaraan at sinabing, "Aga and Janice. Suddenly, I'm labinlima years old again." Ang pagkikitang ito ay muling nagpasiklab ng alaala ng kanilang on-screen chemistry at iniwan ang mga tagahanga na nagtatanong kung magkakaroon ba ng bagong proyekto ang dalawa. Magiging simula kaya ito ng bagong proyekto para sa kanila? Noong isang libo siyam na daan at walumpu't anim, biniyayaan sina Aga Muhlach at Janice de Belen ng isang anak na lalaki na pinangalanang Luigi. Sa panahong iyon, inanunsyo ni Janice ang kanyang pagbubuntis sa telebisyon at sinabi na inalok siya ni Aga na magpakasal, ngunit tumanggi siya dahil pakiramdam nila ay masyado pa silang bata. Sa kabila ng kanilang paghihiwalay, nanatili silang magkaibigan sa paglipas ng mga taon. Paano kaya nakaapekto ang kanilang nakaraan sa relasyon nila ngayon? Mabilis na naglabasan ang mga komento ng mga tagahanga sa social media, nagpapahayag ng kanilang saya at umaasang magkakaroon ng reunion project ang dalawa. Ang kanilang mainit na interaksyon sa burol, kung saan nakita silang nagyakapan at nagtatawanan, ay nagpasigla sa inaasam ng marami. Ang kanilang matagal ng pagkakaibigan ay nagbibigay inspirasyon na kahit magkaibang landas ang kanilang tinahak, nananatili pa rin ang kanilang pagkakaibigan. Magbabalik kaya sa telebisyon o pelikula ang sikat na tambalan? Masaya na ngayon si Aga Muhlach sa kanyang asawa na si Charlene Gonzalez, kung saan mayroon silang kambal na sina Atasha at Andres. Samantala, si Janice de Belen ay isang masipag na single mom sa kanyang apat na anak kay John Estrada. Kahit na nagpatuloy na sa kani-kanilang buhay, ang kanilang muling pagkikita ay nagbigay ng saya at nostalgia sa mga tagahanga at umaasa sila na baka may magandang mangyari sa kanilang karera sa hinaharap. Magiging daan kaya ito sa bagong yugto ng kanilang karera?